Pinagpapasalamat ng mga taga-barangay Manacnac, Palayan City sa pangunguna ni Barangay Captain Lawrence Mark Russo ang bagong ambulansya na ipinagkaloob ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa kanyang barangay nitong March 26, 2025.
Sobrang laking tulong po nito po dito po sa aming pong barangay kasi nga po mas mapapabilis po yung aming pong pagresponde at pagdala po sa ospital doon po sa mga taong nangangailangan po.
Ayon kay Kapitan Russo, nasabak agad ang naturang ambulansya sa pag-rescue sa isang aksidente na nangyari kamakailan sa kanilang barangay at naihatid nila agad-agad ang pasyente sa infirmary sa Palayan. Mensahe ni Kapitan sa kanyang mga kabarangay na huwag magdalawang isip kung kakailanganin nila ang serbisyo ng ambulansya sapagkat ito ay para sa lahat lalo na kung emergency cases.
Welcome po para sa lahat po ito. Magsabi lang po kayo dito po sa ating sa akin po at sa Barangay Hall, lumapit lang po kayo sa amin. Lahat po pwede pong gumamit nito sa lahat po nangangailangan na kabarangay ko. Welcome po para sa atin lahat.
Isa lamang ang bagong ambulansya sa dami umano ng mga programa na ipinagkaloob ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa Barangay Manacnac, Palayan City. Ayon pa kay Kapitan, sa mahigit 2 taon pa lamang na panunungkulan niya sa Barangay Manacnac, ay napagkalooban na sila ng 35 piraso ng street lights, 500 bag na semento at naiparenovate na din ang gym na may 20 taon nang naitayo sa kanilang barangay.
Meron na pong galing sa Kapitolyo na 35 pieces po na solar street lights at ito naman po eh, kinakabit po namin doon sa mga madidilim po na parte po ng aming barangay sa lugar na madidilim. Opo, nakakabit na po siya ngayon at ganun din po yung 500 pieces po na simento na nagmula din po sa ating pong Kapitolyo. Yun naman po ay ginamit po namin sa mga eskinita na para mapasimento po namin yung mga eskinita na mga lugar po na mapuputik. So ngayon po, yung mga dumadaan po doon, hindi na po sila nahihirapan pagdating po ng tag-ulan kasi nga po, sementado na po yun. Yung bagong gym po namin, na-renovate na din po siya sa wakas. Siguro po, more or less 20 years na po ito. So, opo, so ayan po, na-renovate na po siya. Magagamit na po natin ng maayos ito pong ating gym. Wala na po siyang tulo. Pati po yung fiberglass na board, tsaka po yung ring, bago na rin po. At dinagdagan pa po nila ng cladding para po pagka umuulan or may init, may pantakip po tayo.
Nagpaabot ng personal na pasasalamat si Kapitan Russo sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa patuloy na pagbaba ng mga proyekto at programa para sa kanyang barangay.
Maraming maraming salamat po Mga projects na ipinagkakaloob niyo po sa aming pong barangay, dito po sa aming pong barangay Manacnac. Lubos po ang pasasalamat ko at ang ng buong sanggunian at ang mga buong kabarangay ko kasi nga po sobrang laking tulong po nung naibibigay niyo po sa aming pong barangay. Ito naman po ay kapakanan po ng aming mga kabarangay, kaya sila po ay masaya. At kaya nga po ako ay lubos nagpapasalamat sa ating pong provincial governor at hindi po sila nagsasawa na tumulong, magmalasakit at magbigay po ng projects po dito po sa aming pong barangay. Maraming maraming salamat po, Gov.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Gina Magsanoc nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.